Sa inaasahang dagsa ng mga turista sa Baguio ngayong Pasko, sangkaterbang basura ulit ang inaasahang itatapon ng lungsod. Ang ilang basurahan kung minsan nag-uumapaw ang laman at kapag napuno, ilan sa mga basura ay naikakalat. Kaya ang grupo ng mga I T students na ito nakaisip ng paraan para hindi na kumalat ang basura. Kanilang solusyon dito ay ang Smart Digital Trash Bin o ang Baraki.
Ang ginagawa po ng project namin is minomonitor niya po yung waste levels po ng basurahan. Tapos ninono- ninonotify niya rin po yung mga admins real time po kung ready na po for collection po yung basurahan.
Ito raw ay makakatulong para mapanatili ang kalinisan sa lungsod. Aabot sa limang kilo ng basura ang kaya ng kanilang imbensyon pero maaari pa itong baguhin.
Yung problem po nung twenty twenty-one, yung marami pong tourist na, na over, nag-overflow po yung mga basurahan po, lalo na po dito sa may Burnham Park. Nakita po namin na ang pangit po tingnan ng Baguio City kapag ang dami pong basurang nakakalat. Kaya doon po namin na-formulate po yung aming project.
Ipinakita naman ng grupo kung paano ito gamitin.
Para sa mga tao pong gagamit ng basurahan na to, ah, tumapat lang po kayo sa sensor, magbubukas po ito automatic. Sa mga admin naman po, ah, may dashboard po silang pag mo, ah, pwedeng makita yung levels po ng basurahan, kung ano pong status ng basurahan. Real-time monitoring po ito.
Gumagana ito gamit ang solar energy at makakatulong ito sa monitoring ng mga basura sa lungsod. Katunayan, naiuwi nila ang first place sa Regional Clusteries Luzon ng Department of Science and Technology ngayong taon.
Ang balak po namin is ikalat po yung about dito po sa project namin sa school. Ongoing po yung pag-create po namin ng storyboard for, um, para po sa mga bata, para po maging aware sila sa mga pra- smart projects po ng Baguio.
Naghahanda na ang grupo para sa National Clusteries Competition ng D O S T sa susunod na taon, kaya ang hiling nila masuportahan ang kanilang imbensyon at maipakilala pa ito sa buong bansa. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines. Vanessa Bugtong, News Force North Luzon.